Amen. So mga kapatid, para sa ating Morning Revival Preview, ang schedule natin ngayon ay Week 5, Day 2. So yung topic natin ay pagpapatuloy tungkol sa title natin for this week, Grace in Peter's Epistles. So grace palagi ang pag-uusapan natin. Amen. So ang Bible verse natin ngayon ay 1 Peter 1:10 to 11. Concerning this salvation, the prophets who prophesied concerning the grace that was to come unto you, sought and searched diligently, searching into what time or what manner of time the Spirit of Christ in them was making clear, testifying beforehand of the sufferings of Christ and the glories after these things. Amen. So itong verse na ito ay sinulat ni Peter o ni Pedro. Subalit binabanggit niya rito ay yung mga propeta sa Lumang Tipan. Na sinasabi niya tungkol sa kaligtasan at tungkol sa biyaya. So ang mga propeta noon, binanggit nila ang biyaya, no? Na sa panahon nila ay kanilang sinasaliksik, no, ang tungkol sa kapanahunan, okay, kung kailan ang Espiritu ni Kristo ay magpapakita sa kanila, no, at magpapahayag sa kanila. At ito ay isang pagpapatotoo din bago pa ang lahat tungkol sa mga pagdurusa ni Kristo at ang kanyang kalwalhatian o mga kalwalhatian pagkatapos nito. Kaya itong pagsasalita dito ay tumutukoy sa mga Old Testament prophets. Subalit ito ay para sa atin sa panahon ng New Testament. In 1 Peter 1:10, Peter used the Old Testament prophets to confirm his teaching concerning the New Testament salvation. The Lord Jesus did the same thing. Amen. Okay, so tutuloy ko yung basa ko. In 1 Peter 1:10, grace is synonym for salvation in 1:13. Grace also refers to God's salvation. John 1:14 says that the Word became flesh and tabernacled among us, full of grace. This grace is God's in the Son as our enjoyment.
In 1 Corinthians 15:10, Paul says, "By the grace of God, I am what I am, and His grace unto me did not turn out to be in vain. But on the contrary, I labored more abundantly than all of them. Yet not I, but the grace of God, which is with me." Amen. So, doon sa first part nitong binasa natin, binabanggit yung salvation at yung grace na synonym sila. Ang ibig sabihin, merong pareho ng kahulugan, synonyms, magkatulad sila. Una, binanggit yung salvation, tungkol sa salvation. Tapos binanggit naman tungkol sa kaligtasan, na ang ibig sabihin, ang ating kaligtasan ay sa pamamagitan ng biyaya. At ito ay biyaya. Sapagkat ang biyaya ay kaloob ng Diyos. At siyempre, meron din itong kahulugan ng salitang favor. So, ibinigay ito ng Diyos, trinabaho ito ng Panginoon, ginawa niya ang katubusan para sa atin, at ito ay ibinigay niya sa atin. So, anong gagawin natin? Tatanggapin lang natin. O, wala naman tayong bahagi sa gawain ng salvation. Itong salvation ay gawain ng Tres Unong Diyos. Ginawa nila ito. Kaya ito ay naging biyaya para sa atin. Kasi kung ito ay ayon sa gawa natin, eh hindi ito biyaya. Pero dahil ang kaligtasan natin ay hindi ayon sa gawa natin, ito ay kaloob ng Diyos. No? Pagkatapos niyang sinagawa ang buong gawain ng katubusan, binigay niya ito. At syempre, merong requirements. Ang requirements, kailangan manampalataya ka. Kaya sa Bible sabi, salvation is not by works, but by grace. Amen. Amen. Tapos, binabanggit naman sa atin ang mga salita ni Pablo rito, na kung saan sinasabi niya, sa pamamagitan ng biyaya, okay, siya ay naging kung ano siya. I am what I am. Tapos sinasabi rin niya, yung biyaya na binigay sa kanya ng Panginoon, hindi na baliwala. No? At bagamat siya ay nagpagal, no? Subalit hindi rin ito ayon sa kanyang gawa. Ito ay ayon sa biyaya na binigay sa kanya ng Panginoon. Kaya ang binabanggit ni Pablo rito, wala siyang maipagmamalaki.
Oo, nagpagal siya. Pero bagamat siya ay nagpagal, lahat ay biyaya din. Ang ibig sabihin nito, bagamat may pagpapagal siya, kung walang biyaya, wala din siyang natamo, wala siyang na-accomplish, at walang resulta lahat kung walang biyaya. Kaya, inuulit natin, ang biyaya ay hindi mga material na bagay. Ito ay ang Diyos mismo, ang Tres Unong Diyos, no, na pinakita rin sa atin sa John. Tapos sa John naman, sinabi sa atin kung paano ang salita ay naging laman, nagtabernakulo sa gitna natin, at nakita siya na puspos ng biyaya. Sino yung isang yan? Siyempre, walang iba kundi ang Diyos na nagkatawang tao, dumating sa kalagitnaan natin, walang iba kundi ang Panginoong Hesus. At malinaw na sinabi, ang Panginoon, punong-puno ng biyaya. Yung English kasi niya, yung full dito ay puspos. Ang ibig sabihin kasi ng puspos, umaapaw. Yung biyaya, hindi lang siya puno, umaapaw para makadaloy tungo sa atin. Amen. Amen. Okay, so tutuloy ko yung basa rito. The grace to which Paul refers three times in this verse is the resurrected Christ becoming the life-giving Spirit to bring the process God in resurrection into us to be our life and life supply, that we may live in resurrection. Therefore, grace is the triune God becoming life and everything to us. So, ang linaw. Ngayon, pwede natin bigyan siya ng magandang definition. Ang grace ay the triune God process to become the life-giving Spirit coming into us to be our life and everything. So, yan yung magandang definition. <laughs> Na ang biyaya ay ang naprosesong tres unong Diyos. Naging espiritong nagbibigay buhay at dumating sa atin upang dalhin ang tustos ng buhay at maging lahat-lahat sa atin. So ayan, yan yung pinakamagandang definition ng grace. Amen. So today's reading na ako. Amen. 1 Peter 1:10 speaks of the grace that was to come unto the believers.
which was prophesied by the prophets who sought and searched diligently concerning the salvation of the believer's souls. The aspect of grace mentioned by Peter here is different from the aspect of grace mentioned in John 1. So, sabi niya may pagkakaiba. Also, yung grace na binanggit ni Pedro at binanggit ni John. So, anong pagkakaiba ba? Ang grace pareho lang, pero sabi niya may pagkakaiba. So, unang-una yung grace na binanggit ni Pedro, okay, na siyang prinopesiya ng mga propeta, no, at kanilang sinaliksik niyang maingat. Ito ay tungkol sa kaligtasan ng mga kaluluwa ng believer. So, malinaw ba yun? <laughs> Ulitin ko. Sabi niya, yung biyaya, okay, na binabanggit ni Pedro dito, yung biyaya na sinaliksik ng mga propeta sa Lumang Tipan, okay, ay tumutukoy sa biyaya na magdadala ng kaligtasan sa kaluluwa ng mga mananampalataya. So, malinaw na. No? So, isang biyaya ng kaligtasan, no? Pero ang kaligtasan niya ay particular. Kaligtasan ng kaluluwa ng mga believers. So, yan yung sinasabi sa aklat ni Pedro. Ngayon, sabi niya, medyo may pagkakaiba ito sa binabanggit ng aklat ni Juan. So, sa Juan naman. Okay. Okay, sabi rito, John says that the Word became flesh, full of grace, and that grace came through Jesus Christ. Grace came through Jesus Christ with Jesus' incarnation. Okay, but Peter says that there is a grace that is not yet, but is to come. This grace was not mentioned in the Old Testament, but it was prophesied by the prophets who sought and searched diligently concerning the salvation of the believers' souls. So, yun ang pagkakaiba. Sa Lumang Tipan, okay, binanggit yung grace. Oh, no, binanggit siya bilang isang grace na prinopesiya sa Lumang Tipan. At ito ay tungkol sa kaligtasan ng kaluluwa ng mga believers. Pero hindi naman inelaborate sa Lumang Tipan, ano ba yung grace? Sabi niya, ang grace ay salvation ng mga believers, okay, ng soul nila. Okay, so ganon. <laughs> Pero yung propesiya sa Lumang Tipan na salvation ng mga kaluluwa ng mga believers ay tumutukoy sa mga believers sa New Testament.
Okay. Tapos sa John naman, ang binanggit naman sa ating grace ay yung Word na naging laman. No? Yun yung Diyos na nagkatawang tao at nagtabernakulo sa gitna natin, punong-puno ng biyaya. So may pagkakaiba nga. <laughs> So yun yung pagkakaiba. So kung napakinggan niyo yung sinasabi sa atin, at least kayo na yung magsasabi ano yung pagkakaiba. <laughs> So ano ba yun? Yung isang salvation ng kaluluwa, grace yun. Yung kay John naman, tao naman na nagkatawang tao at punong-puno ng biyaya. So yan yung, actually isang grace lang yan, pero dalawang approach. Konektado rin yan. Amen. Amen. So Peter speaks of the grace that was for the salvation of the believers' souls. What Peter teaches as grace is not the grace that saves our spirit or our body, but the grace that saves our soul. Amen. Okay. So yung grace dito, okay, particularly sa ang sinasabi ni Pedro, ay isang biyaya na magliligtas sa kaluluwa ng mga believer. So hindi niya binanggit na itong grace ay kaligtasan ng espiritu o katawan. Kaya inuulit ko, ang tao kasi meron tatlong bahagi. Espiritu, kaluluwa, katawan. So yan yung tatlong bahagi. Yung grace na binabanggit ni Pedro, salvation, hindi ng espiritu, hindi ng katawan, kundi ng soul. Ano yan? Salvation of the soul. So para sa salvation ng iyong kaluluwa, kailangan mo ng grace. At yan yung grace na <laughs> prophesied, na prophesied siya. Oo, sa Old Testament, no? At binabanggit na salvation siya, at binabanggit naman ni Pedro, salvation of the soul. Amen. Ako, ulit, ulit, ulit yan. <laughs> Baka hindi nyo pa makuha. <laughs> Kaya inuulit-ulit natin. Amen. Okay, so tuloy natin yung basa. What Peter teaches as grace is not a grace that saves our spirit or our body, but a grace that saves our soul. Okay? So a man can gain the whole world and lose his soul. This shows that the soul needs to be saved. If, for the sake of saving our soul, you sacrifice the whole world, That is worthwhile. Amen. So ano ba yung sinasabi rito? Ito naman yung sinabi ng Panginoon. No, nung nandito pa siya. Sabi ng Panginoon, ano bang pakinabang ng tao kung nakamit man niya ang buong sanlibutan? Naku, buong sanlibutan, ha? <laughs> Ang laki niya. <laughs> So, pag sinabi mong buong sanlibutan, lahat ng ginto, lahat ng dolyar, lahat ng pera, lahat ng kayamanan, ano mang meron dito sa buong sanlibutan, yan ang buong sanlibutan. Pero sabi niya, makamit mo man yung buong sanlibutan, kung mawawala naman ang iyong buhay kaluluwa, anong pakinabang mo? So, ganun ang Panginoon na nagsabi niya. So, sa kanyang pagsasalita, pinapakita niya na ang kaligtasan ng kaluluwa ng tao ay mas precious pa kaysa sa buong sanlibutan. So, gumawa siya ng isang, yung term na appraisal. Appraisal. Sanlibutan, buong sanlibutan. Kaligtasan ng kaluluwa, maliligtas ang kaluluwa mo. Okay. Sabi niya, mas mahalaga ang kaligtasan ng kaluluwa. Itong buong sanlibutan, maski hindi mo na makuha yan, i-sacrifice mo na yan. Basta ma-save lang yung kaluluwa mo, profit ka na, panalo ka na. So, ganun ang value niya, panalo ka na. So, mga kapatid, seryoso to. Marami mga, itong word na ito ay binabanggit sa mga believer lang. Kasi tayo mga believer, na-save na yung spirit natin eh. Nung nanampalataya tayo sa Panginoon, na-save na yung spirit natin. Yun ang ating katawan, mababagong anyo siya pagbalik ng Panginoon. Ang crucial dito, yung salvation ng soul natin. Na sinabi ni Pablo, work out your own salvation with fear and trembling. So ano bang ginagawa natin ngayon sa panahon na ito? Di ba? Ang ginagawa natin ngayon ay gawain ng kaligtasan ng ating kaluluwa. At isa sa aspekto para maligtas ang ating kaluluwa, sinabi ng Panginoon, huwag mong mahalin ang sanlibutan. Sabi niya, ang nagmamahal sa sanlibutan, ang pag-ibig ng Ama ay mawawala sa kanya o wala sa kanya. Kaya I-go mo na. <laughs> I-go mo na yan upang tamuhin natin ang kaligtasan ng ating kaluluwa. So yan yung grace. No? Na ang ibig sabihin, ang kaligtasan ng ating kaluluwa ngayon, okay, hindi din nakasalalay sa ating sariling paggawa, kundi ito ay isang biyaya din na manggagaling sa Panginoon mismo. At tulad ng sinabi ko, ang biyaya, hindi natin gawain yan. Gawain yan ng Tres Unong Diyos. Paano mo maliligtas ang iyong kaluluwa? Sabi ni Paul, work out. Tama naman, trabahuin mo. No? Pero, grace. Sabi niya, kung walang biyaya, maski na trabahuin mo, hindi mo siya maililigtas. So, ito yung aspekto sa buhay natin ngayon kung saan kailangan natin ng biyaya ng Panginoon. Amen. So, malinaw na yon. Okay, so tuloy natin. In 1 Peter 1:12, these things refers to the sufferings of Christ and His glories. The Old Testament prophets ministered the sufferings and glories of Christ to the New Testament believers. Amen. So yung mga lumang tipang mga propeta, sila ang nagministeryo, okay, tungkol sa pagdurusa at mga kaluwalhatian ni Kristo sa panahon ng bagong tipan. So sila yung unang nakakita, sila yung unang nagministeryo nito. Pero ito ay hindi para sa kanila, kundi para sa mga bagong tipang mananampalataya. So, isipin mo, yung mga propeta sa lumang tipan, libu-libong taon na, nakita nila ito. Itong suffering ni Kristo. Ito yung kaluwalhatian ni Kristo. At ito ay ni-reveal nila sa panahon natin sa pamamagitan ng sulat ni Pablo, na ni Pedro. Amen. So these things have been announced to us, to those who preach the gospel. The ones who preached the gospel were the apostles of the New Testament. The prophets searched and prophesied. The apostles preached. The preaching of the apostles is the Spirit's practical application of God's salvation in the New Testament. Amen. So ganito yan. Amen. So yung Old Testament prophets, ang preaching nila ay more on knowledge. Ito ay propesiya at kaalaman na merong ganyan na darating. Darating ang panahon Okay, na si Kristo ay dadating, dadaan sa mga pagdurusa, at pagkatapos niyan, siya ay papasok sa kaluwalhatian. So una-una, it's a prophecy. Pero ito naman ay naipreach sa atin ng mga apostol ng bagong tipan. At ang application niyan ay ang Espiritu mismo. Sapagkat ang Espiritu ay Espiritu ng realidad. No? Sa mga spiritual na bagay, tama naman, kailangan natin ng kaalaman, kailangan natin matuto, kailangan natin malaman yung mga propesiya. Yan ay mga kaalaman. Subalit, ang application, okay, ay sa pamamagitan ng espiritu ng realidad. Ang espiritu ng realidad ang magdadala sa atin ng mga realidad, ng mga bagay na sinasabi sa salita at mga propesiya. Kaya kailangan yan, dalawang yan. Kaya merong Old Testament prophet, meron naman mga New Testament apostles. So ang mga New Testament apostles, sila yung nagbigay ng linaw tungkol sa ebanghelyo ng kaligtasan. No? At ang application niyan ay ang Espiritu. Ang ibig sabihin, ang tinanggap natin ay ang Espiritu. No? Ang narinig natin ay salita. Ang gospel ay good news. Di ba? Glad tidings. Mga masasayang salita tungkol sa kaligtasan. Nadinig natin yan. Subalit, nung tinanggap natin yan, ang tinanggap natin yung Espiritu. No, sa pamamagitan ng salita. Amen. Amen. The preaching of the apostles is the Spirit's practical application of God's salvation in the New Testament. Both the prophesying of the prophets and the preaching of the apostles were the application of the Spirit. This means that the Spirit applies God's full salvation by two instrumentalities, the prophesying of the prophets and the preaching of the gospel. So, yan yung sinasabi natin. No? So, ang buong ebanghelyo ng kaligtasan, okay, ay natanggap natin sa dalawang instrumentalities, sa dalawang pamamaraan, sa pamamagitan ng pagsasalita ng mga propeta sa lumang tipan at sa pamamagitan ng pagpipreach ng gospel ng mga apostol sa bagong tipan. At sa bagong tipan, ang application ng full gospel ay ang Espiritu mismo na binigay naman sa atin ng Diyos. Amen. Kaya ang kaligtasan, full siya. Amen.
Okay, so, I believe that the Spirit is applying God's full salvation to you. I simply preach Christ, the death of Christ, the different glories of Christ. Each preaching is an application of the Spirit. My greatest joy is to see the saints receive Christ through the application of the Spirit. So palaging sinasabi sa atin, ang application ay yung Spirit. Hindi pwedeng wala yun. Kasi maski narinig natin yung gospel, nagandahan tayo, naisip natin ang ganda, ang buti, ang tindi ng gawain ng Panginoon. No? Salamat sa kanyang pag-ibig. Pero kung yung espiritu hindi na-apply, hindi na-apply, hindi na ibahagi, hindi natin naligta, hindi natin na-receive, wala rin tayong kaligtasan kasi walang application eh. So, ganun yan eh. <laughs> Parang ano, gusto kong gumawa ng paglalarawan. Alam mo, panahon na gutom ka, nagugutom ka, tapos meron nag-preach. Alam niyo ba itong lechon na ito? Galing ng Cebu. Napakasarap, malutong, malinamnam, masustansya, at mabubusog ka rito. So yun ay preaching. Pero kung yung lechon hindi naman binigay sa iyo para kainin mo, baliwala yun. Hindi ka na mabubusog. So ganun din yan. So yung gospel, okay, may mga pagsasalita, may pagpapaliwanag, merong propesiya, no, at merong pagpipreach. Pero ang application niya ay yung espiritu na kailangan madala sa atin. At itong espiritu, ito yung naprosesong tres unong Diyos. O, na kung saan si Kristo mismo, pagkatapos niyang mamatay, nabuhay na muli, siya ay naging espiritong nagbibigay buhay. No? At itong espiritu na ito, ito yung grace ngayon na kailangan tanggapin natin upang sa ganon, madala yung kaligtasan tungo sa atin. Kaya application siya. So, yun yung sinasabi. Amen. <clears throat> Okay, so I am especially happy to see the second generation growing up in the church life. My heart leaps when I see that they are receiving the application of God's salvation through this ministry and by the Spirit. So, anong meron tayo ngayon? Yung ministry. Ano yung ministry? Itong binabasa natin, ministry ito. <laughs> Ito yung ministeryo.
No, ito ang ministry, ito yung gawain ng mga apostol. No, upang ipaliwanag ang salita, no, at sa pamamagitan ng ministry, naintindihan natin. No, ito mga sinasabi natin, this is a ministry para ipaintindi sa mga tao, okay, ang mga katotohanan sa loob ng Biblia. No, pero ang application <laughs> ay ang Espiritu pa rin. Amen. I encourage you all to go forth and preach Christ. The apostles are not the only ones who can preach. As long as you preach Christ, you are included among those who preach the gospel by the Holy Spirit sent from heaven. Preach Christ. Kaya sinasabi ko nga, ang preaching of the gospel, preaching of Christ, gawain natin lahat ngayon. No, walang exempted na hindi na magsasabi hindi niya kayang gawin to. Lahat tayo ay pwedeng mag-preach at dalhin ang Espiritu tungo sa mga tao bilang application ng Ebanghelyo. Amen. Amen. Salamat, Panginoon. Ikaw ang biyaya, ikaw ang Tres Unong Diyos. Panginoon, na dumaan sa proseso at naidadala ngayon bilang siyang kaligtasan tungo sa loob namin. At ang kaligtasan na ito ay hindi lamang kaligtasan ng aming mga espiritu, kundi maging ng aming kaluluwa. Salamat sa iyong mga salita. Amen.